Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, bonggang-bonggang photoshoot para sa kanyang preliminary gown competition. Kung ano to at sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people, mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe pa rin tayo ngayon. So eto na nga, grabe, na-excite na tayo ng bonggang-bongga dahil ilang tulog na lang, 7 days to go, Miss Universe na, <laughs> o, di ba? Are you excited? Actually, wala na ngang 7 days to go eh. It's only 5 days to go. So talagang eto na, papunta na tayo sa exciting moment ng Miss Universe at lahat tayo ay talagang na-excite ng bonggang-bongga. Andiyan dyan na halo-halong emotion natin, mananalo ba tayo? Ang daming tanong sa isip natin kung ano nga ba ang mararating ng ating pinakamahal na kandidata na si Maria Ahtisa Manalo. Since 2018, talaga marami na nagsasabi, "Ahtisa, sumali ka ng Miss Universe Philippines kasi baka ikaw ang hinihintay sa Miss Universe." Maraming ganon. And then, marami din talagang nangangarap na nagiging ano, wishlist nilang sumali uli ang isang Maria Ahtisa Manalo sa isang pageant. And then, hanggang sa natupad nga yan noong 2024, ang pagbabalik ni Maria Ahtisa Manalo na ginulat tayo ng bonggang-bongga after ng ilang taon na wala tayong naririnig sa kanya na kahit ano. Kahit ano, di ba? So wala tayong naririnig sa kanya hanggang sa bumalik nga siya at ginulat tayo na this is it, sasali siya. Pero hindi sumang-ayon ang mga bituin sa langit, ang universe kay Ahtisa dahil lumihis ang kanyang landas patungong Cosmo. So yon, sa Cosmo, marami nagsasabi na ko si Ahtisa ang mananalo dyan. Si Ahtisa ang pwedeng manalo ng Miss Cosmo. Okay lang yan, Ahtisa, kung hindi ka nadala sa universe. Kasi universe din naman ang ibig sabihin ng Cosmo. Pero syempre, walang imitation. <laughs> So, Ayun, medyo hindi rin suman-ayon ang mga bituin o hindi suman-ayon ang destiny kay Ahtisa Manalo dahil nagkaroon nga ng aksidente kay Ahtisa noong during ng time na sumasali siya sa Miss Cosmo, kung kailan papalapit na sila doon sa exciting moment, doon naman na disgrasya ang isang Maria Ahtisa Manalo, di ba? And then, I think ang destiny ayaw ng Cosmo para kay Ahtisa. And then, nandoon na rin na umisip tayo na parang ano ba, babalik pa ba si Ahtisa? Kasi di ba parang after na maka-top 10 lang siya doon sa Miss Cosmo, ay parang ang hirap naman nitong bumangon, di ba? Parang ayaw na ni Ahtisa. Sa kanya mismo lumabas na hindi na siya sasali sa pageant. Pero, nagbago ang isip ni Ahtisa at ayan na. Dream come true para sa atin lahat dahil nagbalik ang isang Ahtisa Manalo at finally, nakuha niya na ang Miss Universe Philippines. Isa ako doon sa mga natuwa. Isa ako doon sa kamuntikan ng atakihin sa sobrang nervyos. Oho. Isa na ako doon sa sobrang naloka. Oho. Pero syempre at the end of the story, syempre ang gusto natin ay makita si Ahtisa Manalo mag-compete sa Miss Universe. Lalong-lalo na ngayong taon na to. Ito ang pangarap ko noong nakaraang taon para kay Ahtisa. Gusto ko makita si Ahtisa bilang first runner-up sa Miss International na kokoronahan ng Miss Universe. Ganun yung mga vision ko about Ahtisa Manalo. And then, eto na nga. <laughs> Dumating na tayo sa exciting moment dahil parang roller coaster ang <laughs> nararamdaman natin sa competition ng Miss Universe na to. Dahil syempre, inaabangan natin yung daily ganap ni Ahtisa Manalo. Andiyan dyan na yung, alam mo yun, yung parang ang iniisip natin na sobrang antindi na parang yung dumating siya dito, hinihintay natin yung impact ng tao sa kanya. And then, naging maganda. Pero syempre, hindi naging madali ang day by day na laban dito ni Ahtisa Manalo kasi syempre, yung mga tao kasi nakatutok sa kanya, pinaghahanapan siya ng matinding laban, matinding styling, matinding damitan, lahat na. <laughs> Di ba? Pero hindi yon nakita natin kay Ahtisa. Ibang <laughs> klase ang nakita natin. Isang simple at isang kalmado na lumalaban dito sa Miss Universe hanggang dumating na nga yung swimwear competition or swimwear show nila. Doon nagkakitaan ng galing ang mga kandidata at medyo nadismaya tayo sa performance na pinakita ng Ahtisa dahil hindi katulad ng mga iniisip natin na papalo, lalaban.
So, yon. So, medyo nalungkot tayo dahil parang unti-unti nakikita natin yung pangarap natin ay unti-unting gumuguho na parang ano ba, lalaban pa ba? So, yon. Hanggang sa nag-decide naman tayo na sige lang, tuloy lang ang laban, maniwala tayo kay Ahtisa. To be honest ako, habang nasa simbahan ako, isa yun sa mga pinagdasal ko na sana manalo si Ahtisa, bukod doon sa mga, syempre yung mga kaibigan kong may sakit, ako, at bukod doon sa pamilya ko, isa talaga si Ahtisa sa hiniling ko sa Diyos na sana manalo ng Miss Universe ngayong taon na to. Kung destiny niya to, magiging madali to para kay Ahtisa. Pero syempre, ando doon na kailangan pa rin ng magandang actions at yon sana ang igabay ni God sa kanya. So, bahala na ang Diyos. So, ngayon, after kong magsimba, nakita ko na lumabas ang bagong photos ng isang Maria Ahtisa Manalo kung saan nakasuot siya ng yari na damit from, eto na nga, hindi ko inaasahan, kay Leo Almodal. So nagulat ako kasi parang bakit may ganitong lumabas na damit na suot niya ang disenyo ni Leo Almodal. Si Leo Almodal ba ang magdadamit sa kanya? At in fairness, yung nakita ko yung picture na to, after kong magdasal, sabi ko, oh my gosh, Queen, oho, Universe. So yon, ganun yung impression ko. Ganun yung naramdaman ko doon sa nakita ko at medyo naloka ako ng bonggang-bongga, di ba? So parang, ano ba to? It's a sign? Oh, so yan. Leo Almodal. So ito daw ang gagamitin niya for preliminary competition dahil nakipag-collab siya kay Leo Almodal at syempre sa tatlong designer na, ayun na nga, tatlong designer na malalaki sa Pilipinas katulad ni Val Taguba, kung saan gagawa ng kanyang final gown. And then, ayun, looking forward ako kung ano nga ba yung susuotin niya, anong kulay, anong itsura, ano ang disenyo, yung mga tipong ganon. Ito ba ay bongga? Ito ba ay masterpiece ni Val? Ito ba ay katulad ng ginawa niya sa Miss Universe Philippines? Kaya niya bang ipanalo dito si Ahtisa? Yung mga tipong ganon na tumatakbo sa utak ko kapag iniisip ko na yung susuotin niya for finals. And then, oh, ando doon ako na I hope maganda talaga. I hope na pangreyna. Sa totoo lang, hindi ko pa nakikita si Ahtisa na nagsuot ng silver sa mga laban niya. Kung hindi ako nagkakamali, hindi naman silver, di ba yung suot niya doon sa ano, sa tawag dito, doon sa kanyang laban sa Miss International, di ba? Ayun. So, looking forward ako na sana mag-silver siya, white silver, mga ganon, na long sleeve. Oo, kasi mas bagay sa kanya para nako-cover yung braso niya. Na alam mo yun na with, ano to, yung cover yung leeg. Yung gusto ko yung maala Reyna, yung parang suot ni Oppo doon sa Miss World. Ganon yung style, ganon ang design nyo. Yung tipong pag lumabas siya, siya na ang queen. Di ba? So yun, na-imagine ba ninyo? Pero ayan na naman, nag-expect na naman tayo ng bonggang-bongga. So yun, so Leo Almodal, so yun nakita ko na, ay ito yata yung irarampa niya for prelim. Ang masasabi ko, bongga. Masasabi ko, winner tong suot-suot niya. She's a very queen. And then, sabi ko nga kanina, after kong magdasal for Ahtisa ng mataimtim, biglang nakita ko yung pictures na to na nirelease nila kanina. Sabi ko, my gosh, nakakaloka. Sabi ko, parang ito na ba yung sign na sinasagot ako ng Diyos na huwag kang mag-alala sa mananalo si Ahtisa. Yung mga tipong ganun. Anyway, good luck. So, maganda yung damit na to. Kung susuotin man niya to, ay para sa akin, winner. Di ba? And then, of course, inaasahan ko ang yari na susuotin niya na gawa ni Bal Taguba, na kung saan naman ay na-excite ako ng todo-todo kung ano yung yari. Yung iba nagdududa, nako, nagdamit yan, baka mamaya palpak yung mga tipong ganon. But guys, be trust sa Filipino designer kung ano ang kanilang mga masterpiece na papagamit for Ahtisa Manalo. For sure, hindi naman sila magpapabaya, di ba? For sure, hindi naman nila pababayaan si Ahtisa na mabaliwala yung laban dito sa Miss Universe. So, ganon. So, have to be positive. Kailangan yung mindset natin ngayon puro positibo. Tigilan na muna natin yung mga negatibo kasi saka na yan natin yung pag-usapan pagtapos na yung pageant. Pero hanggat wala pa tayong nakikita laban, tumahimik na muna tayong lahat. So, <laughs> yon. So, maging positibo muna. Puro magaganda lang muna. And then, of course, Leo Almodal, yung kaninang suot-suot niya na gown, na confirm nga na si Leo ang gumawa nun. And Bal Taguba, hindi pa natin nakikita kung ano nga ba ang disenyo. And then, of course, inaabangan ko din ang first na narinig ko na gagawa ng national costume for the Philippines, di ba? Na si Mac Tumang. Si Mac Tumang, na-meet ko na yan dito. Sobrang happy ako kay Mac Tumang. Napakabait na tao, napaka-humble. Para din si Sir Ryan ay talaga namang masasabi ko, my gosh, sobrang happy ako sa mga nangyayari ngayon sa Sa laban ng ating mga kandidata or ng ating candidates na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe at sa Miss International, sobrang positibo talaga ako. At looking forward na sa preliminary competition. So, I'm so excited. Excited ako kung ano nga ba ang ipapakita at ano nga ba ang pasabog at ano nga ba ang magiging eksena <laughs> ng ating pambato. So, looking forward ako doon. And then, let's see, di ba? So, we have to be excited. Ma-excite tayo ng bonggang-bongga kasi syempre, momento ng Pilipinas at magtiwala tayo sa ipapakita ng ating kandidata kung paano niya ipipenetrate ang laban niya with national costume na gawa ni Mac Tumal, and then of course Leo Almodal for the preliminary competition and Val Taguba for the final gown para sa finals night. Oh my God! This is it, guys! Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. At syempre, ayun nga yung performance na gagawin niya dito sa competition na to. So, ano ba ang makikita natin sa preliminary competition mula sa styling, mula sa everything na pwede talagang magpasabog ng bonggang-bongga sa laban ng isang Maria Ahtisa Manalo. So, kayong lahat guys, kapit lang. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Huwag kayong bibitaw. Please, watch her. Diba? So, yan. So, malalaman natin sa prelim. Sa prelim doon magkakaalaman kung meron nga bang ibubuga ang pambato natin, kung meron nga bang ilalaban ng isang Maria Ahtisa Manalo. You have to trust her. <laughs> So, yan. Do you trust her? <laughs> So, dapat magtiwala ka na lang. At kung ano man yung mga gumugulo sa isip mo, tigilan na muna yan. And then, doon na muna tayo, focus na muna tayo sa competition. Kasi guys, syempre after natin magdasal, magtiwala tayo higit sa lahat sa Panginoon, di ba? So dapat positibo na yung mindset natin kasi hiniling natin yan sa Panginoon. And then suportahan natin sa voting system. Huwag niyo pong kakalimutan kung paano boboto. Hanapin nyo lang po doon sa apps ng Miss Universe. And then nandoon naman yung instruction. And then dito sa mga nangyayari, ay nako, laban lang. At kung may naririnig ka o may nakikita ka na, eh bakit si ganito kumakabog, bakit si ganyan kumakabog, huwag kang mag-alala. Kailangan nilang kumabog kasi alam nila na kulang sila sa eksena, <laughs> di ba? So, kailangan nila umeksena. And then si Ahtisa Manalo kasi enough na para sa eksena. Magpalit man siya ng damit o hindi, enough. Oho, kagabi nakitaan ko siya ng glow, nakitaan ko siya na parang wow, this is it. Yung ilaw nakatutok sa kanya. Parang sabi ko, my gosh, it's Ahtisa. Ewan ko kung ano tong mga tumatakbo sa utak ko, pero let's see guys. Ganito din yung naramdaman ko noon kay Catriona at kay Pia Wurtzbach.
And then, for sure, mararamdaman din natin to kay Ahtisa. Yung kusang mag-glow kasi yan eh. Kusa yan lalabas na wala silang magagawa kundi palakpakan at paniwalaan, di ba? So, magsashine ang tunay na reyna sa darating na preliminary competition. Doon makikita mo kung sino ang tunay na mag-glow. And then, ayun, hindi ko alam, bahala na si Batman dyan. Di ba? So, yun. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Siyempre, maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.